Hello, what's up guys? Nandito ako ngayon sa isang abandonadong bahay ito guys. So, tara guys, libutin natin ang bahay. Kung totoo ba yung mga kababalaghan dito. Let's go!
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
Ayan yung bahay guys, oh. Pasensya na guys sa flashlight ko guys ha. Medyo mahina. Hindi ko na-charge yung isa. Diyan ko nakita banda guys, yung parang may sumilip. Isang elemento. Yan, medyo madilim yung ano ko. Wow! Oh my God, may narinig ako guys. Diyan ko banda nakita guys, sumilip talaga guys. Sumilip talaga dyan. Tara guys, pasukin natin. Pasukin natin itong bahay. Wow, may narinig ako agad. Paramdam. Yan ang malaking kawayan, no? Expected guys, meron nakatira dyan. Meron nakatira dyan guys. Hello? Kung meron man nakatira dito, pwede bang pumasok?
Huwag sana kayo magalit, ha. Ito yung sapa, guys. Dito, guys, meron ng treasure dito. Yung pag-operate ng backhoe dito, guys, bigla daw umandar. Ni wala namang tao. Iba yung pakiramdam ko dito, guys, parang may mga elemento na nakatira. Wow. Parang may naglalakad sa taas, guys. Hello? Medyo ano na, guys, medyo giba na yung bahay. Yan na. Nakaabang ako dito, guys. Wow! Oh my God! Oh my God! Ang daming ibon, guys. Oh, ang daming ibon. Ayan, guys, oh. Wow! Sige nga, magpakita ka nga sa akin. Kung nandito ka. Oh my God. Wow. May tiyanak ba dito? Bakit may... Wow! May narinig ako, guys. Parang may bata. Parang may bata dito, guys. Wow. Hindi ako takot sa'yo, ha, kung anong nilalang ka. Oh, oh. Sige, sige. Wow. Para sa ilalim, guys. Lumabas ka dyan kung nandyan ka. Oh my God.
Huh! Oh my God. Wow, dami nila dito. Grabe, sisitayuan yung balahibo ko. Umiiyak talaga, guys. Wow. Sige nga, magpakita ka nga. Oh my God. Wow. Hello? Oh my God. In the name of Jesus, wala kayong karapatan na ako saktan. Hello? Huh! Wow, wow. Grabe talaga itong ano, guys, nakatira dito. Masyadong papansin. Wow. Masyadong papansin to. Nasaan naman yung kwakwak dyan? Masyadong papansin to ah. Grabe guys, tinatakot talaga ako nila dito, guys. Kaya guys, akitin natin yung taas. Para manilalakad sa taas, guys. Lalakad sa taas. Sa baba dito.
Huh! Wow! Ang daming itlog dito, oh. Wow. Kwak, kwak, guys. Wow! So dito banda guys, may umilaw nung pag-vlog ko dito. Oh my God. Ayan guys, naririnig niyo. Guys, naririnig niyo guys. Mayroong mga kwak-kwak, mayroong batang umiiyak, mayroong babae. Halo, ang dami nila dito. Ang dami nila dito guys. Ang lawak ng bahay na to guys. Grabe, guys. Naririnig ako sa baba guys. Kumakalabog. Oh. Wow. Naririnig ako guys. Hello, pwede bang pumasok? Oh my God.
Wow. Doon banda guys, sa kabilang kwarto, meron ako narinig. Oh my God. Gumalaw. Gumalaw guys. Gumalaw talaga guys. Ganito po yung mga paranormal dito guys. Ganito. Ganito yung mga pagparamdam dito. Sobra. Wow. Jawan ta. Kapre ka ba? Kapre? Sige nga, pumasok ka nga dito sa pintuan. Kung dito ka. Para kang baliw. Yung boses mo. Grabe guys, ang lalim nito guys. Oh. Wow. Ayan, naglalakad guys. Wow. Hindi to kanina, di ba? Oh my God. Grabe guys. Oh my God. Grabe guys, sinarado yung pinto guys. Oh my God, ayaw na bumukas. Yan, ayaw na bumukas guys. Sinaraduhan ako dito guys. Wow. Nagpaparamdam talaga guys.
Hindi ko alam kung ano dito, guys. Parang misteryoso tong ano. Itong... Huh! God. May na ano, guys. Ano to, guys? Lana. Wow. Ano, guys, mga ano to, oh? Ano to, isda? Oh. Merong mga buto. Bakit ayaw ito mabuksan, guys? Ayaw talaga, guys. Parang may ano, guys, pagbukas ko ng pinto. Wow. Grabe talaga paramdam nito, guys. Oh my God. Wow. Oh my God. Oh my God. Grabe, guys, gumalaw to, guys, oh. Gumalaw to, guys. Grabe. Grabe yung nakatira dito, guys. Grabe yung paranormal. Oh. Oh my God. Duda talaga ako, guys. Para saan yung pinto doon? Doon sa... May pinto doon, guys. Hindi ko alam kung anong pinto yun, guys. May pinto talaga doon, guys. Hindi talaga mabuksan tong pinto. Wow. Grabe, guys. Curious talaga ako dito. Kasi mayroong nagpaparamdam dito sa loob. Wow. Dito talaga sa loob, guys, oh. Hindi mabuksan. Pero doon, guys, wala naman. Ah. Ayaw mabuksan, guys. Misteryoso yung ano, guys, kwarto na yan. Bakit ayaw mabuksan?
So guys, baba na lang tayo, guys. Yan, hayaan natin yan magwala ng elemento na yan. Baba tayo. Grabe guys, paramdam lang guys. Sobra. Baba tayo guys. Baba tayo. Hindi tayo nila malalapitan. So yun na lang guys, hanggang dito na lang, no. Grabing mga pagparamdam doon. Parang halo, merong. Kailangan, please subscribe my channel, REALGHOSTV. Suportahan niyo po yung Team Warrior of God. Pray before matulog. So yun lang guys.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.